So, tayo ngayon sa Anonas, malapit sa LRT. I-update natin yung ukay-ukay dito. Bagsak presyo mga katropa. Garment saka sapatos. Tara, tulungan niyo ako mag-fix dito hanggang dulo. Let's go!
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm
At sa inyo lahat, magandang hapon sa inyo. Dito tayo ngayon sa Anonas. I-update natin yung ukay-ukay dito. Ukay-ukay shoes saka garments, nakabagsak presyo. Ito ating tropa, 800 na lang. O, tingnan mo naman, ang dami pang sulit mga tropa. Ito Air Max, oh. Size 11. Dati siyang 1.8 mga tropa. Goods pa to. Ayun, magkano lang yan? 800. Patrip nyo katropa, oh, naghanap ng Nike na Air Max dyan. Size 11. Size 11. Ano? Goods pa ilalim mga tropa. Oh. Oh, meron isang palag din dito na sapatos, ukay-ukay. Adidas. New Balance, ano, tawag dito. Converse na Jack Taylor mga tropa. Ayun, oh. Daming masulit. Tapos meron silang dito na Converse din. Pwede pang babae, pwede pang lalaki to. Kaso medyo maliit lang, 6.5. Ang presyo nito, 1.4. Ngayon, magkano lang yan? 800. Daming pang sulit ka tropa. Oh. Tulad dito, New Balance, dating 1.9, 800 na lang. Ano? Wow, mga tropa, baka trip yung mga sapatos dito. Nakabagsak presyo na sila. Tapos dito sa kabila, oh, 600 na lang. Oh. Wow. Ito, New Balance. Oh. Wapo pa to. Dati siyang 1.3. Nakuha mo lang 600 yan, oh.
Saka yung mga malas.
Oh, mga tropa. Tapos dito sa kabila.
Malas yung anak ko sa ano, sila, sapatos niya.
Oh, yan, oh, 600 na lang tropa yung mga sapatos dito.
Oo.
Tingnan yung mga sapatos dito.
Parang ano, bagong dikit.
Pwedeng pangarabas, pang forma.
Kapag ano, may event siya.
Mga tropa, sulit ba to?
May event
Kaso hindi siya branded, dati siyang 1.4. Ayan, 600 na lang ang tropa to.
Mamaya, so, oo.
Tara, mga tropa, tulungan nyo ako mag-fix dito hanggang dulo.
Mamaya, pumunta daw sila sa
Let's go! Natin yun, Nike training. Ano siya, tawag dito. Dati siyang 1.9, mga tropa, magkano na ngayon yan? 800. Ayan o, mga tropa, ang size nito. Tingnan natin sa loob. 10.5 mga tropa ang size nito. Nike training. Goods pa ilalim, oh. Ano naman, oh. Ito lang yung issue lang katropa, may punit lang. Kunti. Ayan. Naghanap ng ano dyan, Nike training. Dati siyang 1.9, magkano lang ngayon? 800.
Natin, no, Air Max na ano to? Nike. Dati siyang 1.4. Ngayon magkano lang yan? 800. Tapos tingnan natin yung size dito sa loob katropa, yung size nito. Ang US size nito, US 8.5 mga tropa ang size nito. Kaso medyo maliit lang. Goods pa mga tropa to. Oh. Ano? Maganda pa ng ilalim oh. Presyong 1.4. Magkano na ngayon? 800. Ano? 1.4, 800 na ngayon. Nike Air Max. Ang hawak natin Adidas na bronze. Tingnan natin yung presyo kung magkano. Tropa yung presyo 1.4. Ngayon magkano lang yan? 800. Yung size natin mga tropa. Tingnan natin sa loob. US 10 mga tropa ang size nito. Naghanap ng Adidas niya na bronze. Tapos mga tropa, kaso lang ito lang yung issue. Swilas nyo. May ano lang, may punit na konti. Pero goods pa mga tropa to. Konting laba lang to. Tapos ito yung issue na rin. Oh. Punit din dito. Dati siyang 1.4, 800 na ngayon. Converse, mga pakatrip yung mga tropa to. Converse na Chuck Taylor All Star. Magkano? Ang presyo natin, 1.6 ngayon mga tropa. Dating 1.6, ngayon magkano lang yan? 800. Kaso lang lang insole na tropa, bilan nyo lang. Oh. Goods pa to. Goods pa ilalim oh. Ang size nito, siguro mga 7.5 or 8. Kaso nawala na kasing ano dito katropa. Yung size nito. Ayan. Converse na Chuck Taylor. Dating 1.6, 800 na lang. Okay natin oh. Nike na React. Ayan, tingnan yung mga tropa yung presyo dati oh. 1.8. Ngayon magkano lang yan? 800. Yung laki ng discount mga tropa, 1,000. Tingnan natin yung size, mga trip nyo. Ayan oh. 8.8 US 8 ang size nito mga tropa, mga trip nito. Goods pa ilalim oh. Ayan oh. Walang galas-galas mga tropa. 800 lang to. Baka trip nito. Ang size nito 8.5 oh. Goods pang goods mga tropa ang ano nito, Air Max. Presyong 1.8, 800 na lang. Ang lining dyan oh. Size 11. Kaso wala lang insole na tropa sa loob. Presyo nito 1.6. Dati ngayon magkano lang yan? 800. Tropa. Patrick nito, lining. Size 11. Goods na goods pa ako tropa oh. Wala lang insole sa loob, bilan nyo lang. Sa pagdating sa swelas, goods pa rin katropa oh. Wala masyadong punit, gas-gas lang konti. Ito, lining oh. Size 11, baka trip nyo katropa oh, nakakabagsak presyo nito. Dati siyang 1.6, 800 na lang.
Tropa, Skechers ang hawak natin. Ang size nito, size 11. Tingnan natin ilalim. Goods pa ilalim ka tropa. Wala pa masyadong issue. Presyo na dati, 1.6. Ngayon, magkano lang yan? 800. Matrip yung mga tropa to. Goods pa to. Skechers, pang running, pang forma. Yan oh. Dati isang 1.6, ngayon magkano lang to? 800. Yun oh. Oh, mga tropa, goods na goods pa yung Skechers ito. Pa, Nike pa rin oh. Magkano ang presyo dati? 1.8. Magkano lang ngayon? 800 na lang to. Goods pa ilalim oh, madumi lang. Mga tropa, madumi lang yung swilas nito. Pati gilid, goods pa mga tropa, wala masyadong punit oh. Size nito, size 12 mga tropa, baka trip nito, naghahanap ng size 12 dyan. Baka bagsak presyo na lang tropa to, Nike. Goods na goods pa oh. Mga tropa oh. Yan. Gwapo pa to, Nike. Presyong 1.8 dati, ngayon magkano na lang? 800. Tayo sa halagang 600. Dati siyang 1.3. Magkano na ngayon to? 600. Kaso hindi na natin makita yung ano, ang size dito mga tropa. Tingin yung anong size to. Siguro mga size 9 o 8.5. Goods mga tropa to. Dati siyang 1.3, ngayon 600 na lang. Tayo pa ang gilid oh. Tayo mga tropa, tayo pa oh. Sulit na sulit pa mga tropa, hindi siya branded. Pero pwede na to kung marabas nyo, kung forma oh. High cut. Dati siyang 1.3, 600 na lang mga tropa. Yung hawak natin, Timberland, no? Kaso wala lang sintas mga tropa, bilhan nyo na lang. Tapos insole. Dati siyang ano katropa, oh. Dati siyang 1.8, magkano lang to? 600. Goods pa tropa, ang ganda nito. Oh. Goods pa ilalim oh. Kunting galos na tropa yung swilas nito. Yung balat na balat ng tropa, Timberland, no? Baka trip nito katropa. Ang size nito, size 10 mga tropa. Baka trip nito, naghahanap ng Timberland dyan, oh. Goods pa ilalim. Wala lang insole, wala lang tali. Silang halagang 200 dito. Ano, pang forma nyo mga tropa, mahilig dyan sa K-pop na sapatos, oh. 200 yung mga tropa to. Yan, oh, 200 na lang, oh. Ito, katulad nito, oh.
Doy, papakulo mo ni Pampanga.
Mga pang-forma nyo mga tropa to, pang K-pop ano, sapatos oh. O mga tropa, halagang 200 lang to. Ayan oh. 200. Tapos dito mga tropa sa bandang ilalim, sandals, 130 na lang. Makuha mo ng 100 to.
Hindi ako dito
Ay mga tropa, mga sandals, oh, baka trip nyo to.
Pero,
Magkahanap ng sandals dyan.
ganda sana ng Diyos kasi maliit.
Halagang ano lang to, 130, makuha mo ng 100 to tropa.
No? Ito, Doy.
May tawad ba to yun?
So, ano muna, patingin kami.
Wow. 200 na lang sapatos.
Laki ni Boy.
Bandang likod natin oh. 200 din oh. Yung mga sapatos dito na pang K-pop, pang forma, pang harabas nyo. Pwede, pwede mga tropa, maliit lang oh. Ano? Halagang 200 lang tropa, meron ka ng sapatos. Ito katulad dito oh.
Paano? Ganda sa ito.
Goods pa to oh. Halagang 200 lang to mga tropa.
Cat one.
Ito fashion. Ano? Halagang 200 lang mga tropa oh. Ito katulad nito, goods pa to oh.
Dami ko ng jacket.
Ganda ng ilalim.
Naman nagagamit.
Halagang 200 lang yung mga tropa oh.
Taglamig na. Tagal pa yung SLR.
Goods pa mga tropa oh.
Mag-SMR ka na?
Wow, baka trip yung mga tropa, punta na kayo dito sa Anonas, katabi ng PSP Philippines. Pagbaba nyo galing Cubao, kanan kayo tropa, tapos katabi ng PSP Philippines, ukay-ukay na. Halagang 200.